Pagpasok na pagpasok pa lang namin sa kulungan, alam nyo, yung mga nakakulong doon, ang laki ng mga ngiti nung sinabi namin na bisita kami ni Pastor Quiboloy. Dahil marami sa kanila ay nabago ni Pastor Quiboloy ang pananaw sa buhay. Binigyan sila ng pag-asa. Kung yung mga nakakulong nga doon ay binigyan ng pag-asa ni Pastor Quiboloy, tayo pang nandito sa labas. Si Pastor Quiboloy ay napakalaki ng impluwensya, hindi lamang sa iilang tao, kundi milyon-milyon na tao. At ang kanyang pananaw sa bansang Pilipinas ay napakalaki. Gusto niyo ba maging first class ang Pilipinas? Gusto niyo ba maging world class ang Pilipinas? Gusto niyo ba ang corrupt-free Philippines? Dahil dito, tingnan natin ang ehemplo na ibinigay ni Pastor Quiboloy sa K O J C. Tingnan natin kung paano niyang napalago ito at maaasahan natin na si Pastor Quiboloy ay katuwang natin upang ito ay isulong na magkakaroon tayo ng bansang Pilipinas na maunlad sa susunod na lima at anim na taon.